Diba? Ngayon lang kayo nakakita ng kagigising lang haggard agad. May nangyari na naman sa akin, Jegsters. May sumakit na naman. Sumakit. Umuwi na ako kasi hindi ko na kaya. Kung nagdi-dinner, magdi-dinner na kami, hindi ko na talaga kaya as in. Dahil nga kaka-opera ko lang, so hindi mo na daw pwede, sabi ng doktor.
And yes, Jegsters, good morning again. At eto na ang fourth and last day namin dito ngayon sa Puerto Galera. So ngayon naman kami ay mag-island uh, hopping. Pero bago namin gagawin yan, pupunta muna kami doon sa bahay nila Kuya Rico. Doon, kasi doon yung parang pinaka-headquarters namin. I mean, yung meeting place, doon kami kumakain. Kasi sila Kuya Rico, eh, taga dito sa Sabang Puerto Galera. Sila Kuya Rico at si Ate Maylene, sila yung kapatid ni Sir John. Sir John, si Chef na taga rito at ang nagdala at nagsama sa amin dito sa Puerto Galera. Kaya Sir John, Kuya Rico, Ate Maylene, thank you po sa inyo sa pagsama dito lagi. Pangalawang beses ko na to na pumunta rito at sumama sa kanila rito sa Puerto Galera. So ayan, ang gagawin namin ngayon ay island hopping, uh, beach, mga beach, mga dagat. Yan, pupuntahan namin ngayon yan today. So ito, outfit check. Naka one piece tayo ngayon kasi kahapon nakailang two piece na tayo, no? So ngayon one piece at syempre malala ang init. So ano rin tayo ng ating mga <laughs> pananggala sa araw, syempre, no? Para ingatan natin ang ating skin, 'di ba? From N B, Skin Beauty and Wellness. Thank you, N B. Pati na rin yung hair ko na nilagyan ko na ng product kasi may color siya. Iconic Star, thank you, 'di ba? <laughs> Di sana tayo nagpasalamat. Syempre yung shades ko from Ideal Vision, nandiyan na rin. Kompleto na yan dyan. At itong maganda kong tit, oh, J C Solis, Doc J C Solis, di ba? Kahit sa liwanag yan, sa arawan, ang ganda-ganda niya, ang puti, ang linis, ganyan. Doc J C Solis of Gorgeous Smile, thank you. Ayan. At pupunta na ako doon para naman mag uh, breakfast. <laughs> Tapos, alis na kami. Gora na kami sa aming first destination, ang Fridays. Fridays yung tawag sa una namin pupuntahan na island. Tara, Jegsters!
A few moments later.
At eto na, Jegsters, dito kami. Sabi ko sa inyo kanina, dito kami magla-lunch. Ayan. Ang Friday. Alam nyo guys, ang daming V I P dito ngayon. Dito tayo sa shore, nakita nyo naman, ang ganda. Dito yan sa Puerto Galera. Diba? Oh, dito kami magla-lunch. Ayan, dyan, restaurant yan. Bongga rito. I think it, this is a private resort. So, ang daming V I P dito ngayon.
So ayan, Jegsters, nandito ngayon tayo sa Friday. Actually, this is a private resort, diba? So nandito lang kami para mag-lunch and mag-chillin-chillin na rin. Actually, nagkatama <laughs> na kaming lumipat pa ng ibang island kasi ito na, dito na mismo, ang saya na, ang ganda na rito. Nakapag-relax ka, nakapag-chill ka, tingnan mo. Oh. Oh, diba? <laughs> So, yan, Jegsters. Yan eh, ito na yung aming atang huling pupuntahan ngayong araw na to kasi ito na rin yung last day namin dito sa Puerto Galera. And mamayang gabi, hindi pa namin alam kung saan ang dinner namin, kung sa Angeline's pa rin ba o sa iba naman. So ayan, papakita ko lang sa inyo itong Friday, itong ini-stayan namin ngayon. Dahil nagkakatamaan <laughs> na kaming lumipat pa ng ibang island. Nga lang, maganda naman na yan, nakikita niyo ang mga, kaya lang, nakakatakot na pumasok sa loob, di ba? <laughs> Usually, pag mga ganyan, may mga buhaya. O baka na lang. Baka bigla. Pero I don't think meron. Ayan o, ang ganda dyan, Jegster. Mamaya maghahalo-halo kami. Ayan o, may mga kasama pa kami. Nag-chichillax sila dito. Hmm. Maganda rito. Sobrang ganda rito. Alam mo, marami kayong pwedeng puntahan dito sa Puerto Galera. Kami sa Sabang kami nagstay, pero nagpunta rin kami ng White Beach. Yun yung sikat, yung laging pinupuntahan. Yung Sabang kasi para siyang ano, diving site lang. So doon lang yung mga pick-up, tsaka mostly ang mga nagpupunta doon, foreigner, bibihira yung mga Pinoy. Kasi ang Pinoy gusto nila yung may shore, yung may ganito. Eh, dun sa Sabang wala. Pero dun ang pick-up point ng lahat. So, ayan, nagpunta rin tayo sa, sa Infinity Farm. Nag-nature-nature tayo. So, ngayon, ito na yung huling destination. Tapos mamayang gabi, may pa-dinner ulit. Hindi ko lang alam, baka may pa-games na naman. So, ayan, Jegsters. Magnanap muna ako. Magsisiesta muna ako at kung ano-ano pa. Kaya, tara na!
A few moments later.
Hi, Jegsters! Good morning! Yes, diba? Ngayon lang kayo nakakita ng kagigising lang haggard agad. <laughs> Hindi ko naman actually kagigising. Kanina pa ako nagising mga three A M kasi aga ko natulog kahapon. Kasi may nangyari na naman sa akin, Jegsters. May sumakit na naman. <laughs> Sumakit lang yung ulo ko kagabi after namin mag, uh, magpunta dun sa Fridays kasi dun kami nagstay ng, dun kami nagpaligpas ng araw dun sa Fridays. So pagbalik dito, tapos naligo ako. Basta masakit na yung ulo ko. So, nung nagdi-dinner, magdi-dinner na kami, hindi ko na talaga kaya, as in, migraine. Tapos parang nasamahan na rin ng vertigo. So, nahihilo ako. Mga bandang mga nine P M So, umuwi na ako rito, uminom ng gamot, tapos natulog na. Alam mo, Jegsters, ang dami sanang ano, mangyayari dito na hindi natuloy. <laughs> Tulad nung mag-scuba dapat kami ulit. Scuba diving kasi na-miss ko na rin. Pero dahil nga kaka-opera ko lang, so hindi mo na daw pwede, sabi ng doktor. Hindi natuloy. So, ang nangyari, tumambay na lang kami nga doon sa Fridays na dapat scuba diving yon. Sayang no, nakakamiss. Na-miss ko na ulit mag-scuba, parang years ago pa nung nag-scuba kami dito rin. Ganda kasi mga ano rito, mga diving site dito magaganda. So ayun, na-miss ko yun. Uh, hindi natuloy. Pero maganda yung pinuntahan namin kagabi. Maganda yung kahapon, maganda yung pinuntahan namin. At saka yung kakainan sana namin na Japanese restaurant bago yung dito. Hindi rin natuloy kasi nga <laughs> makita ang ulo ko. Hindi, I mean ako hindi natuloy, pero sila natuloy. Ako, umuwi na ako kasi hindi ko na kaya. So ayun, Jegsters, ngayon naman ay pauwi na ako ng Maynila. Pauwi na kami ng Maynila. So back to normal na naman. Ang saya, ang saya nitong bakasyon na to. Apat na araw na bakasyon. Actually, panlima ngayon. Pero itong panlima is pauwi na kami dahil gawa, <laughs> balik na naman kami sa mga trabaho at mga dating gawi. Ayun, Jegsters. So, pasalamatan ko lang sila Kuya Rico, si Ate Maylin, ang Bongkin at ang Santos family, Sir John, Chef Jeremy, grabe kayo Ate Maylin, Kuya Rico, ang Angeline's Dive Resort dito sa Sabang, si Ate Gigi, thank you. Si Marco at saka si Kay Paglinawan, thank you. Pagkalinawan, ayan. Thank you sa inyo.
First time ko silang nakabanding. Ang saya. Ang saya, ang saya-saya nitong bakasyon na to. Ayun lang, Jegsters. Samahan niyo ulit ako sa susunod na ganap. Bye, Jegsters!